Ayan, what's up mga kapitbahay? Meron tayong isang tropang IT na nagtatanong. Baguhan lang po siya sa network, no? Nagtatanong po siya sa akin kasi kung inyong mapapanood sa mga previous vlog natin, pinapakita natin itong TP-Link Omada natin. Pinakita natin kung paano mag basic configure, paano mag create ng VLAN, saka paano ipaganahin. Okay, so ngayon, nagre-request po sila kung paano nga ba daw yung actual na pagkabit nito or yung actual na pag-additional dito sa existing network natin. Okay, kasi meron daw siyang pfSense, hindi niya mapagana. Hindi ko alam kung bakit. So may ituturo pa ako sa inyong trick kasi ang configuration ng TP-Link na to medyo kakaiba dun sa mga usual na D-Link, HP, or mga 3CS na switch. Ito kasi yung TP-Link pagawang China kasi talaga kakaiba yung configuration niya. Hindi mo agad mapapagana kasi may tricks po siya doon. Kaya papakita natin sa kanya kung paano actual na pagkabit nito, saan mo ikakabit, or kung may pfSense ka or may core switch ka, saan mo siya ikakabit para gumana ng tama. Alright? So stay tuned pag dyan sa mga tropa nating baguhan lang, stay tuned. Please don't forget to hit that subscribe, like, and comment para masaya. Saka dyan sa mga tropa nating expert na. So share, comment para alam din ng iba kung paano. Alright, let's go. Ituturo ko kayo dito. Tuturo natin sa kanya kung paano yung actual na pag-setup nito kapag nasa production. Additional dito sa existing network natin. Let's go. Ayan mga kapitbahay. So ito siya. Ito yung ating TP-Link na to. So ang ginawa ko dito is meron tong tatlong VLAN kasi meron tayong CCTV, voice, data. Yun. Tatlo. So ang ginawa ko rito, ito data, ito voice, ito CCTV. So etong port 24 na to, ayan. Yan yung pinaka trunk port ko, kung mapapansin. So connected yan dito sa pinaka core switch ko na HP Aruba. Ayan. So halos lahat dito ng port na to is yan, papunta sa mga distribution switch. Ayan. So nakakabit po siya. Etong port 24 na to is nakakabit siya rito sa port number 45. So yung port number 45 ng core switch ko is naka-trunk port po yan. Tapos yung port 24 ng aking TP-Link Omada is naka-trunk port po yan. Tapos yung trunk port na to is naka-antag yan lahat dito sa lahat ng VLAN na to. Tapos etong trunk port ng HP na Aruba na to na core switch ko is naka-tag rin po yan. Ay naka-antag, ay nakatag din po yan dito sa mga tatlong VLAN ko, which is yung voice, data at saka CCTV. Same lang yan dito. Alright? So kunyari, for example, ikaw wala kang core switch. So ito yung gusto mo magiging core switch. So ang gagawin mo lang is yung pinaka-trunk port mo, which is kung RJ man yan or SFP. So yan yung gagawin mo is like for example, naka pfSense ka na 5100, so wala pang SFP yan. So ang gagawin mo is yung port 24 mo, ilalagay mo siya diretso dito sa LAN port ng pfSense mo. Tapos, yan yung magiging trunk port mo. Tapos, lahat ng port 24 na yan, dapat ay lahat ng VLAN, nakatag dapat yung port 24 na to para tumagos yung traffic. Kasi pag hindi mo yan tinag, tapos naka-individual lang, hindi magkikita yung mga yan. Hindi mo siya mapiping. So, dapat kung anong kinreate mo dito sa pfSense mo, kunwari, nag-create ka ng VLAN 15, 20, 30, dapat meron din siya dito. Alright? So, automatic mga kapitbahay, yung pinaka-trunk port mo dapat nakakonect yan sa LAN ng pfSense. Or kunwari, meron kang core switch, automatic yung trunk port ni TP-Link dapat nakakabit yan dito sa isa sa mga default port ni core switch na naka native VLAN lang din. Pero acting as a trunk port. So kunwari, naka-D-Link ka, kasi sa D-Link or sa TP-Link na ganito, walang option na pwede mong gawing trunk yung isang port. So dapat ang mangyayari, nakatag untag lang. So for example, eto, naka-D-Link ka, dapat lahat ng VLAN mo naka-untag, ay nakatag to, itong pinaka-port na 45 na to para tumagos sa lahat ng VLAN. Okay? So, same as dito din sa TP-Link mo, dapat nakatag to sa lahat ng VLAN. Alright? Automatic, para tumagos lahat ng VLAN, dapat yung trunk port dapat naka-native VLAN yan para lahat ng VLAN tatagos papunta dito. Alright? So, kung wala ka namang core switch, tapos kailangan mo ng isang TP-Link para gawing core switch, pwedeng pwede po yun. So, itong pinaka-trunk port, dapat dito yan nakakabit sa pinaka-LAN port ng pfSense. Okay? Okay, so ganun lang. Ganun lang yung additional na pag-add ng TP-Link Omada dito sa existing network mo kung gusto mo mag-add. Alright? So, basic. Create ka lang ng VLAN sa layer 2. Kasi layer 3 to eh. Hindi mo papapaganahin dapat yung layer 3 kasi may routing device ka na. So, gagamitin mo lang to kapag wala kang routing device, which is diretso dun sa ISP mo. So, gusto mo mag-routing to para secured, gamitin mo yung mga security niya. So, papaganahin mo yung layer 3 features. Pero, kunwari, may firewall ka na, may pfSense ka na. So, ang gagawin mo, mag-acting lang to as a layer 2 para gumana. Okay, so create VLAN, tapos create trunk port. So, yung pinaka-trunk port, dapat yan yung nakakonect sa LAN mo. Alright? So, ganun lang ka-basic. Sobrang basic. So, let's go. Ipapakita ko sa inyo Kung ano yung pinaka-tricks para mapagana mo to, kasi kakaiba yung configuration ng TP-Link na to eh. Hindi ko to naturo dun sa basics configuration ko dun sa isa kong video. So ngayon, ituturo ko sa inyo ano nga ba ang trick para mapagana mo yung VLAN. Kasi pag hindi mo ginawa yon, kahit nag-create ka na ng VLAN, hindi tatagos. Ang babasahin pa rin niya is native VLAN. So let's go, pag-uusapan natin, tuturo ko sa inyo, pupunta tayo doon sa PC natin. Alright, let's go. Let's go mga kapitbahay. Dito tayo sa PC natin. Ililipat natin dito yung camera, ililipat natin yung video dito sa PC natin recording. Papakita ko sa inyo yung pinaka-configuration ni TP-Link Omada na kapag nag-create ka ng VLAN, hindi agad gagana. Kaya dapat may kailangan ka pang i-enable. Alright? So let's go. Papakita ko sa inyo, i-access natin. Kaya let's go dito sa PC natin. Ayan mga kapitbahay, nandito tayo ngayon sa TP-Link natin. Ito yung TP-Link Omada natin. Okay, so ito yung sinasabi ko mga kapitbahay. Like for example, pumunta ka rito sa Layer 2 features. So pupunta ka rito sa VLAN, tapos 802.1Q VLAN. So ayan. Kunwari, ito yung native natin, di ba? Pag kinlik mo yan, yan yung lahat ng mga member ng ating native VLAN. Okay, so para maging member siya dyan, kunwari, i-click mo lang yan. Click mo lang to para maging member. Para, ibig sabihin, naka-untag siya. Ayan, naka-untag ports. So, untag ports, it means member siya ng VLAN na yon. So, kung nyo mapapansin, ito yung isa voice VLAN natin yan. So, kung nyo mapapansin, so ang ginawa ko is, itong 9 to 14 na to is member yan. So, yung mapapansin, naka-blue yan. Tapos, automatic, nakatag yung 24. Yan, nakatag siya. Ayan, tag ports. Alright? So, hindi pa agad gagana yan. Kasi, kung inyong mapapansin, kapag pumunta ka rito sa port config, ayan, kung inyong mapapansin, ayan, kapag nag-create ka na ng VLAN doon, hindi nagbabago dito. Ayan, hindi siya nagbabago. Like, for example, ito, hindi siya nagbabago dyan. Kahit nag-create ka na dito ng VLAN, kahit ginawa mo na siyang untag ports, hindi siya nagbabago dito. Pagpunta sa port config, naka VLAN 1 pa rin. Ayan, no? Yung PID number niya, naka VLAN 1 pa rin. So, dapat ang gagawin mo is, i-edit mo. Kunwari, yung port na yon, kunwari, sample, mag-add tayo. Punta ka rito sa VLAN, dito sa voice, kung nyo mapansin, add natin yung 15, 16, tapos save. Tapos save. Yan, save. Yan, kung nyo mapapansin, nandito na siya, 9 to 16. So, kasama na yung 15, 16 dyan. Pero kapag pumunta ka rito sa port config, yan, saan na ba yun? 15, 16, ayan. Kung nyo mapapansin, yung ID niya is naka VLAN 1 pa rin. So, ang gagawin mo dapat yan, click mo yan, dalawa na yan. Tapos, ang gagawin mo is, gawin mo ring 15. Okay? So, enable. Tapos, admit all. Tapos, kung gusto mo lang itag siya, ayan. Alright? Ayan, papansin. Diba?
VLAN 15. Tapos pag sinave mo yan, dun pa lang siya gagana. Dun pa lang siya tatagos. Yan yung sinasabi ko sa inyo, nakakaibang features ni TP-Link na to kapag nag-create ka ng VLAN. Yan, kaya nalilito sila bakit hindi raw gumana. Kanya mapapansin, yung port 24 ka na to, kanya mapapansin. Ay, yung port 24 ko, ayan, kanya mapapansin. Ayan, oh, naka-admit all. Diba? So, pwede mong gawin yan sa VLAN 15 mo. Pwede mong gawin yan sa VLAN 15 mo, nakatag. Ayan, kanya mapapansin. Diba? Port 24, ayan. Pwede mo yung edit. Gawin mong VLAN 15, tapos i-enable mo, tapos ang gagawin mo is i-tag only mo. Pero mas prefer ko na i-admit all mo para okay. Alright? So, ganun lang. Ganun yung kakaiba niya rito. Kaya yung iba nalilito, hindi talaga mapagana kasi ang ginawa doon nila is nakasama naman na siya dyan. Pero minsan nakakalimutan natin, pag tinignan mo dito sa port config, yung ID niya hindi nagbabago. So, dapat i-manual mo siya. Alright? So, ganun lang. Ganun lang yung features niya na kakaiba. Kaya dapat kung mapanood nyo to, sana gawin nyo para mapagana nyo. Alright? So, maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much for watching. Sana may natutunan naman kayo for today's video. Thank you so much. God bless and peace.